Muling umatake yung mga tao ni Duterte, mga kababayan ko. Dating spokesperson sa palasyo noon ng administrasyon ni Duterte, eh ngayon mga kababayan ko, tinaguri ang one of the best of the best fake news peddler sa Pilipinas. Aba mga kababayan ko, di ko na pangangalanan ito at itago na lang, ay pangangalanan ko ito, but itago na lang natin sa pangalan na Bobby Tiglao. O itago na lang natin sa pangalan ng Bobby Tiglao, mga kababayan ko. Ang tindi po ng ginawang fake news nito mga kababayan ko. Huwag po kayo nga magtaka mga kababayan ko dahil kitang-kita po mga kababayan ko at sabay-sabay na pinaputok ang isang issue at sinawsawan mga kababayan ko ni Super Ate. <laughs> Ang galing mga kababayan. Sinawsawan ni Super Ate ang lahat. So eto ang nangyari mga kababayan ko. Ang bakbakan mga kababayan ko ng super na ng fake news laban sa katotohanan. Ang mga maiinit na balitang ito masasaksihan natin ngayon dito sa video na ito. Panoorin nyo mo ito mga kababayan ko.
Pineke at dinoktor umano ang police report para pagmukhaing may kaugnayan si First Lady Liza Araneta Marcos sa pagpanaw ng negosyanteng si Paolo Tantoco sa Los Angeles sa California noong Iginiit yan ng Malacanang at sinabing gawa-gawa ito para siraan ang unang ginang.
Oy! Ayan na nga eh. Number one, palakpakan natin ang mga DDS sa paggawa nila ng fake news. Dahil sa paggawa nila ng fake news mga kababayan ko, magre-reflect ito kay Buday at sa kampo ng mga tae. Ang galing mga kababayan ko. Sapagkat gumawa kayo ng isang fake news na kayo rin ang tatalunin at kayo rin ang maloloko. Ganyan na talaga ngayon ang galawan mga kababayan kapag talagang hindi nyo kayang ganapan ng mga trabaho ninyo. Ang tindi mga kababayan ko. Ganyan na ba talaga ngayon ang galawan nyo? Ang gumawa ng kasinungalingan laban para sa administrasyon ni Pangulong Marcos? Sarap nyo paulanan ng kunya kung ano-anong batikos. Saan kayo makakita mga kababayan ko? Police report sa Los Angeles, duduktorin mo. 'Di ba mga kababayan? Panoorin nyo to.
Nakatutok si Ivan Mayrina.
Sa briefing kanina, sinagot ni Undersecretary Claire Castro ang mga tanong ng media tungkol sa panawagan ni Senador Imee Marcos na
Isa pa to, isa pa to. Isa pa to, isa pa to. Akin na nga yung pang-ahit. Labasan nyo nga ako ng pang-ahit dito. Pang-aahitin ko lang to. Ha? Gusto mo pang-ahit? Hmm? May pang-ahit ako dito. Gusto mo ha? Ha? <laughs> Saan ka makakita, mga kababayan ko? Pagre-reportin mo yung Malacanang, bakit? Bakit? Tanong ko lang ha. Bodyguard ba ni Paolo Tantoco ang unang ginang? Hello, Ma'am Gina. Diba? Bakit? Ha?
Linawin ang umiikot sa social media na nag-uugnay kay First Lady Liza Araneta Marcos sa pagkamatay ng negosyanteng si Paolo Tantoco sa Los Angeles, California noong Marso.
Tingnan nyo to mga kababayan ko. Fake news na fake news si Tanto, si Bobby Tiglao dito.
Sabi ni Castro, peke at dinoktor ang dokumentong ginamit na basihan ng kwento na isa ang First Lady sa mga nadatnan ng mga otoridad sa kwarto nang mamatay si Tantoco.
Ayan. Sabi nila doon mga kababayan ko, kasama daw ang unang ginang doon sa kwarto nung mamatay daw ito si Mr. Tantoco, yung isa sa mga successor ng Rustan, mga kababayan ko. Nakakatawa po mga kababayan, nakakatawa po mga kababayan ko yung ginagawa po nila. Yes, tama po kayo ng inyong naririnig. Nakakatawa po yung ginagawa nila sapagkat saan kayo makakita? Saan kayo makakuha ngayon, mga kababayan ko? Saan kayo makakita ng isang tao, mga kababayan ko, na time to time ba nakasama ba ni First Lady si Tantoco? Ha? Alam nyo, kayo mga DDS, ginagawa nyo mga Pilipino eh. Gusto nyo lang maniwala sa inyo yung mga mangmang na followers ninyo eh. Di ba? Oh, nagpauto pa kayo kay Babalina, di ba? Oh, di ba? Ay, ito, ahitin ninyo, pangahit. Oh, sabi sa inyo, wag niyong boboto yan eh. Pagagalitan ko kayo, kasalanan niyo yan. Binoto-boto niyo. Oh, nakikita niyo nangyayari, namamahiya na, di ba? May loyalista bang kayang ipahiya yung kapwa ng original na Marcos? O, di ba wala? Dapat yung ano, saan kayo nakakita ng isang original na Marcos, ipapahiya yung ano, yung hindi pa purely Marcos, yung pa'y namamahiya.
Ang sinasabing police report na naipost sa Facebook ay isang malaking kasinungalingan.
Correct, mga kababayan. Ano paliwanag dito ng palasyo? Panoorin nyo.
Kahit kayo po mismo ay maaari mag-imbestiga sa nasabing lugar.
Oh, example. May nakapangalan doon. Isang pangalan tapos Luis Araneta, Luis Marco Araneta lang Marcos na nakalagay. Tapos Alexandra Miro. Saan kayo makakakuha ng ganun? Do you think maniniwala ang tao? Yung sinasabi nilang Alexandra Miro, that is the girlfriend of Sandro Marcos. Mga kababayan. Correct. Tama kayo na rin. Girlfriend ni Sandro Marcos yun. Do you think tunay na pangalan niya yon? No. Pag inimbestigahan ka sa ibang bansa, pag ikaw ay ano, kailangan ng passport mo. Tama, mga kababayan? Ngayon, kailangan ba ng passport ng unang ginang kung sakaling nahuli siya dun sa loob ng kwarto? Tanong? Of course! Yes, kukunin yung passport niya. Ano pangalan ni First Lady? Luisa Araneta Marcos! Diyan pa lang eh, tatanga-tanga na yung gumawa at nag-post niyan eh. O ngayon, alam niyo na totoong pangalan ni Madam. Hindi lang Lisa. Mga kababayan ko. Tuloy.
Sa Beverly Hills Police Department. Para malaman nyo na yung nilagay sa Facebook na may guhit na color pink, kung di ako nagkakamali, ang parting yon ay dinagdag lamang.
Correct! Kasi fake news nga yung nagsabi.
Nag-start ang mga salitang, and I quote, "and the cause of initially suspected to be drug overdose," up to the word Miro, yan po ay dinagdag lamang.
Okay. Kasi, inedit yung babang parte ng police report, mga kababayan ko, pati yung tsapa, magkaiba pa, mga kababayan ko.
Ito ay mga gawain upang masira ang unang ginang, ang Pangulo, at ang
Siyempre, Attorney Claire, gagawin nila yan para siraan lahat. Gagawin nila yan para wasakin at wasakin yung ano, wasakin at wasakin nila ang lahat ng lahat ng tao nakapaligid sa Pangulo, lalong-lalo na ang Pangulo. Eh, ano ba masasabi ng mga yan? Kasi tandaan ninyo, titingnan nyo mabuti. Ano ba magagawa ng mga DDS ito? Ano ba magagawa ng mga maninira na yan? Ano ba na magagawa ng mga invader na yan, mga kababayan ko? Di ang manira sa nakaupong administrasyon. Mga bitter! Ano, mga bitter lang kayo?
administrasyon na ito.
Dagdag ni Castro, iba ang tinuluyang hotel ng unang ginang sa hotel kung saan natagpuan si Tantoco.
O, di ba?
Si Mr. Paolo Tantoco ay hindi po kasama sa official entourage ni FL or ni First Lady.
O, di ba nakakahiya na naman sila dito, mga kababayan ko? O.
Alam mo, nagkakaroon ako ng thinking ba't nila binubuhay eh.
Ng unang ginang. Nakakahiya dahil gumawa sila ng peking police report. Naturingan journalist, mga dating spokespersons, hindi marunong mag-imbestiga ng sarili.
Eh mga bobo tawag dun.
Hindi sila nagiging journalist, kundi nagiging propagandista ng kanilang mga sinusulong na interes.
Ayun. Ano ba yung sinusulong na interes, attorney? Iliwanagin natin. Kasi pag may sinusulong na interes yung mga yan, eh matik yun. Ano yung sinusulong na interes? Yung 2028 presidency ni Sara Duterte. Di ba kayo nagtataka, mga kababayan? Di ba kayo nagtataka? Ito, tatanungin ko kayo. Di kayo nagtataka. Pattern lang. Pattern. Saan pumutok yung unang news niyan? News 5. Mga kababayan ko. Tandaan nyo, News 5. Pumutok yung unang balita sa post na si Tantoco ay ganito, ganito, ganyan, na tinamaan daw ng ganito, na ilagay sa coke. Pumutok sa News 5. Second, mga kababayan ko, attempt. Nung pumutok sa News 5, mga kababayan ko, heto na si Babalina. Nagtatawag na ng magpaliwanag daw ang Malacanang, mga kababayan. Second, mga kababayan ko, third, mga kababayan ko, pumutok yung issue ni Bobby Tiglao. O, nakita nyo, di ba? Mga kababayan ko, eh yung pang-apat na gagawin nila, mga kababayan ko, hindi na natuloy. Kasi bakit? Sablay po yung pinost ni Bobby Tiglao. Sablay. O, nung sumablay, mga kababayan ko, ano nangyari? Di ba? Pare-pareha silang, ano mga kababayan ko, bagsak! So ngayon, napahiya si Super Ate, mga kababayan ko. Napahiya ngayon si Super Ate kasi si Super Ate, mga kababayan ko, si Super Ate ha, si Super Ate, hindi na makapalag. Kasi bakit? Wasak yung plano nilang siraan si Bongbong Marcos, wasak ang plano nilang siraan ng unang ginang sapagkat dito pa lamang sa pangatlong attempt nila, basag na. Ito ngayon yan. Naghahamon sila ng hearing sa Senate. Gusto nilang i-hearing yan. Gusto nilang papuntahin yung unang ginang doon sa Senate para ipahiya yung unang ginang. But suddenly, the third step na ginawa nila, sumablay. Nung pagsablay, mga kababayan ko, gumuho lahat ng plano ni Babalina. Kaya ang ending, mga kababayan ko, shucks, nakakatawa sila. Walang Senate hearing na magaganap. Kasi bakit? Fake news kagad yung third step, mga kababayan ko. Sayang, hindi nyo napaputok ng maayos. Kayong mga DDS, sisihin nyo si Bobby Tiglao. Kasi si Bobby Tiglao ang sumablay sa plano ninyo.
Si Bobby Tiglao ang nagpahamak sa inyo. Kaya wala, hindi matutuloy yung Senate hearing ni Super Ate. <laughs> O ano, iyak na naman kayo. Tuloy!
Ipinakita rin ni Castro ang mga larawang ito mula sa official Facebook account ng unang ginang.
O ayan, saksak nyo sa baga nyo mga DDS oh. Masakit ba? Ha? O, kasama ba si Bobby Tiglao dyan? Kasama ba si ano? Kasama ba si ano, si Paolo Tantoco dyan? Oh.
Na mga naging aktibidad nito noong March 8, araw kung kailan namatay si Tantoco.
Oh, March 8 si First Lady andon. Ano, nagpapakilala ng bansa natin sa harapan ng maraming foreigner, mga kababayan ko, at tinataas ang bandera ng Pilipinas. Habang itong mga DDS, mga kababayan ko, gustong sawsawan yung pagkamatay ni Tantoco. <laughs> Tuloy.
Wala pong ikinababahala ang unang ginang dahil alam po niya ang katotohanan at makikita mismo ang mga records na yan.
Correct.
So ang dapat mabahala dito,
Yung mga nagkakalat ng fake news, aantayin ko, Attorney Claire, na idemanda si Bobby Tiglao. Attorney, o payag ba kayo mga kababayan ko? Payag ba kayo? Kasuhan natin si Bobby Tiglao, mga kababayan. Sinong game na game na kasuhan si Bobby Tiglao dito, mga kababayan ko? O, taas ang kamay, mga kapatid. O, deserve ba ni Bobby Tiglao kasuhan, mga kababayan? Kung deserve ni Bobby Tiglao, taas nyo ang kamay nyo, mga kababayan ko. O. Oo, dapat humanda ka na, Bobby Tiglao, kakasuhan ka. Eh, hindi, seryoso ako, Bobby. Humanda-handa ka na, ididimanda ka. May magdidimanda sa'yo sa ginawa mo. Hindi ako magtataka, ha? Hindi ako magtataka. Papailan ka ng kaso anumang oras ngayon, tandaan mo yan. Papailan ka na ng kaso, tandaan mo, dahil sa ginawa mong fake news.
mga naninira sa kanila dahil hindi nila magigiba sa gamit na to, ng mga fake news na to, ang administrasyon na ito.
Alam mo, di ba nahihiya si Sara Duterte dito? Hindi, mawalang galang sa inyo, Vice President, ha? Wala mawalang galang, ha? Hindi ka ba napapahiya dahil ganyan ang ginagawa ng mga tao ninyo? Hindi ka ba napapahiya? Ako kung ako yan, pagbabawalan ko si Bobby Tiglao kasi masisira yung 2028 dream ko na maging presidente. Kasi ngayon pa lamang, yung mga alipores ng tatay mo na may public, may self-interest ang nangyayari ngayon, ikaw ang magbebenepisyo nito. Mawasak yung mga yan, mawasak yung mga yan. Tandaan nyo mga kababayan ko, kayo ang babagsakan yan. O kita mo si Super, si Babalina. O ano nangyari kay Babalina mga kababayan ko, di ba? Di mo napapansin, dikit ka ng dikit dyan, winawasak ka rin yan. Ano kayo mga DDS, ingat kayo kay Babalina. Tignan nyo mga kababayan ko, wasak-wasak kayo dyan.
Baka yung pangarap mo maging presidente, mapako pa, buday.
Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, 24 oras.
'Di ba? Saan kayo makakita mga kababayan ko? Ito questioning ko lang, no? Paano naaatim ng mga DDS na ganito ang ginagawa ng kanilang mga propagandist? Hindi po media tawag doon, propagandista po mga kababayan, ha? Sa totoo lang. Alam mo yung galaw, ang galaw, ang galaw ng mga nagpakalat na yon, ha, mga kababayan ko, that is Chinese style news. Mga kababayan ko, that is Chinese style news. Mga kababayan, yan po ang galawan nila. Magbalita ho ng wrong information. Doon ho sila sarap na sarap mga kababayan ko. Mga kababayan, doon ho sila sarap na sarap. Mga kababayan, sabi ho nung isang nagkomentong kaibigan natin dito, no, kahit to basher, papasukin natin, walang problema. Demanda daw yung LA Police. Bakit natin ididemanda yung LA Police, mga kababayan, kung may sarili silang investigation? Dapat ang idemanda natin dito yung nagkalat ng fake news niyan. Sino, mga kababayan ko? Di si Bobby Tiglao, mga kababayan. Yung po dapat ang idemanda ng gobyerno. Di ba? Sapagkat nagkakalat ho ng fake news. Pero by the way, mga kababayan ko, no? Anyway, may magsasampa na ng kaso dyan. At kilala ko. <laughs> Aabangan ko na pailan to ng kaso, mga kababayan. At pag pinailan to ng kaso, i-cover ko, mga kababayan ko, para malaman ng taong bayan na seryoso ang gobyerno natin sa mga ginagawa nila. O sige nga, ngayon nila sabihin, mga kababayan ko, na walang puso si Bongbong Marcos, mga kababayan. Kung ganito ang ginagawa lang, walang problema, padidemanda ko talaga tong mga to eh. O isa pa, mga kababayan ko, isa pa, nasan ba si First Lady ng A8? Andun sa Filipino Convention, mga kababayan ko. Namatay si Tantoco, A8, nasa kondo, malinaw na malinaw na wala po ang unang ginang doon. Pangatlo, mga kababayan ko, napahiya rin po dito si Babalina. O, paano ba yan? Sabi sa inyo eh, huwag niyong bibit-bitin ang public sa ang problemang pampamilya sa politika. Never ninyong magagawa yan mula ngayon, mga kababayan ko. Makinig ka. Wala na. Kahit na anong gawin mo na pagtatanggol sa pwesto mo, mas maniniwala ako sa totoong Marcos. Okay? Hindi mo ba alam ba't ka nilayasan ng mga vlogger? Dahil pangit ang ugali mo.
Hindi kami tutulong kung kalaban mo ang kapatid mo. Tutulong kami sa'yo kapag alam namin sinusuportahan mo yung Marcos. Pero pag Duterte na sinuportahan mo, X ka na sa amin. Hindi kita tutulungan. Never ka namin tutulungan kahit na magtago ka pa sa palda ng baklang direktor. Yun lang gusto ko sabihin. That is real talk. 'Di ba? Magkakaibigan tayo. Magkakasama tayo sa isang eroplano. Pero, tandaan mo, ang pinagmulan mo. Ang nagpalaki sa'yo, Marcos. Yan lang gusto ko sabihin. Kaya dapat sa Marcos ka maging loyalty. Hindi dyan sa Duterte. Diba?